Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kauna-unahang cancer specialty hospital sa bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, malaking tulong ang ospital na ito para magkaroon ng magandang kalidad na cancer care sa Pilipinas. Ang cancer anya ang isa sa mga nangungunang sakit na nakamamatay sa bansa. Ayon kay PBBM, sa tulong ng pribadong sektor, malaki ang potensyal na maging healthcare hub sa Asia o Asia ang Pilipinas.
With the help of HCCH, we can revolutionize the cancer care service industry in the Philippines through modern state-of-the-art equipment coupled with leading medical professionals and oncologists. It will certainly positively reflect on the country's growing potential as a leading healthcare destination in Asia.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan na mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.